Wu Duowei, Ama ng Magandang Babae sa Mundo. Ang pamantayan ng magandang babae na itinakda ni Wu Duowei, mayroong tatlumpu't tatlong mga kondisyon sa pamantayan ng magandang babae. Ang isang babae na nakakatugon sa lahat ng mga kondisyon ay isang magandang babae. Isa. Ang taas ay sa pagitan ng one point six four metro at one point seven zero metro. Dalawa. Ang timbang ay sa pagitan ng limampung kilo at animnapung kilo. Tatlo. Ang laki ng suso ay sa pagitan ng C at E. Apat. Ang anggulo sa pagitan ng tainga at mukha ay sa pagitan ng isandaan at pitumpung degree at isandaan at pitumpu't limang degree. Lima. Ang anggulo sa pagitan ng dalawang panig ng baba ay sa pagitan ng isandaang degree at isandaan at labinlimang degree. Anim. Sa mukha, ang laki ng nunal ay sa pagitan ng zero milimetro at zero point five milimetro. Pito. Ang lapad ng mata ay sa pagitan ng isang sentimetro at one point one sentimetro. Walo. Walang malukong linya sa itaas tatlong milimetro sa itaas na dulo ng mata. Siyam. Ang distansya mula sa itaas na dulo ng mata sa kilay ay sa pagitan ng isang milimetro at dalawang milimetro mas malaki kaysa sa lapad ng mata. Sampu. Ang kilay ikiling paitaas sa pagitan ng limang degree at sampung degree. Labing isa. Ang distansya sa pagitan ng dalawang mata ay sa pagitan ng tatlong milimetro at anim na milimetro mas malaki kaysa sa haba ng isang mata. Labindalawa. Ang lapad ng ilong ay sa pagitan ng tatlong milimetro at anim na milimetro mas malaki kaysa sa haba ng isang mata. Labintatlo. Ang lapad ng bibig ay sa pagitan ng zero milimetro at limang milimetro mas maliit kaysa sa distansya sa pagitan ng dalawang irises. Labing-apat. Ang kapal ng ibabang labi ay sa pagitan ng zero milimetro at isang milimetro mas malaki kaysa sa lapad ng mata. Labinlima. Ang itaas na labi ay sa pagitan ng isang milimetro at tatlong milimetro mas payat kaysa sa ibabang labi. Labing-anim. Ang patayong distansya sa pagitan ng ibabang dulo ng ilong at ang itaas na dulo ng itaas na labi ay sa pagitan ng isang milimetro at dalawang milimetro mas malaki kaysa sa kapal ng ibabang labi. Labimpito. Ang distansya mula sa ibabang dulo ng ibabang labi sa ibabang dulo ng baba ay sa pagitan ng dalawang milimetro at limang milimetro mas maliit kaysa sa distansya mula sa ibabang dulo ng ibabang labi sa ibabang dulo ng ilong.
Labing-walo. Ang patayong distansya sa pagitan ng ibabang dulo ng mata at ang ibabang dulo ng ilong ay sa pagitan ng zero milimetro at limang milimetro mas maliit kaysa sa patayong distansya sa pagitan ng itaas na dulo ng itaas na labi at ang ibabang dulo ng baba. Labinsiyam. Ang patayong distansya sa pagitan ng itaas na dulo ng buhok linya at ang itaas na dulo ng kilay ay sa pagitan ng zero milimetro at limang milimetro mas maliit kaysa sa patayong distansya sa pagitan ng itaas na dulo ng mata at ang ibabang dulo ng ilong. Dalawampu. Ang noo ikiling paurong sa pagitan ng labinlimang degree at dalawampung degree. Dalawamput isa. Ang mata ay sa pagitan ng anim na milimetro at one point two sentimetro sa likod ng noo. Dalawamput dalawa. Ang interseksyon ng paalang na linya sa itaas na dulo ng mata at ilong ay sa pagitan ng zero milimetro at dalawang milimetro sa likod ng noo. Dalawamput tatlo. Ang interseksyon ng paalang na linya sa ibabang dulo ng mata at ilong ay sa pagitan ng dalawang milimetro at apat na milimetro maaga ng noo. Dalawamput apat. Ang baba nakausli pasulong sa pagitan ng isang milimetro at dalawang milimetro. Dalawamput lima. Ang baba ay sa pagitan ng zero milimetro at dalawang milimetro sa likod ng noo. Dalawamput anim. Ang ibabang labi ay sa pagitan ng apat na milimetro at anim na milimetro maaga ng baba. Dalawamput pito. Ang itaas na labi ay sa pagitan ng dalawang milimetro at apat na milimetro maaga ng ibabang labi. Dalawamput walo. Ang bibig ikiling pasulong sa pagitan ng sampung degree at labinlimang degree. Dalawamput siyam. Ang anggulo sa pagitan ng ilong at bibig ay sa pagitan ng siyamnapung degree at siyamnapu't limang degree. Tatlumpu. Ang ilong ay sa pagitan ng one point three sentimetro at one point six sentimetro maaga ng bibig. Tatlumpu't isa. Kapag tumetawa, ang nakalantad na bahagi ay walang gilagid sa itaas ng itaas na dulo ng ngipin. Tatlumpu't dalawa. Kapag tumetawa, ang agwat sa pagitan ng nakalantad na ngipin ay sa pagitan ng zero milimetro at zero point five milimetro. Tatlumpu't tatlo. Kapag tumetawa, ang nakalantad na ngipin ay nakaayos ng maayos.